Sa'yo lamang lubos nagtitiwala, pag-ibig na tunay sa'yo nagmumula. Ligayang tunay sa'yo lamang natagpuan, pag-ibig na alay sa'kin walang hanggan.
Jesus, ikaw ang dahilan, ligayang walang katapusan. Jesus, lagi kang nariyan, dakila ka, Jesus, kailanman. Mga kasalig man tuluyang nang iwan, lumilimot sa sumpaang binitawan. Tipunin man ang lahat-lahat kong kaibigan, di higit sa taglay mong katapatan. Jesus, ikaw ang dahilan, ligayang walang katapusan. Jesus, lagi kang nariyan, dakila ka, Jesus, kailanman. Dakila ka, Jesus, kailanman. Dakila ka, Jesus, kailanman.
Utos, restate, yung huwag kang mangangalunya kasi tumingin lang, nagkakasala ng pangalo, how much more? Panin, kung hindi, i-harmonize po natin sapagkat ang mga talata at kahatulan, judgment, ay patibayan ng iyong luklukan. Nagpapatunay ang bilang authority. Siya po ay Diyos.
Ayun pong number four, yung observance of Sabbath ay never na
Ibig sabihin, ang Diyos ay nagpapahayag sa mga bagay o aral na hindi pa natin abot. Ibig sabihin, ang Diyos ay